Naubos talaga ang kanyang ano, simot. Pati yun, oh, kinainan. Ay, lumuwag ang kanyang ano. Ano, ang dumi pa. Ubos simot ng kain. Ubos niya talaga, pinapak niya talaga. Antipolo pa kasi.
<laughs> Layo.
Oo. Antipolo pa siya nag los.
Nag tinakbo mo lang nito?
Tapos dinala ko pa dito.
Sino
Eh, dito ko pinapagawa eh.
Oo.
Loyal yan sa pagawaan niya eh. Yan ang nag, ano, naglos. Wala na rin yung isa, palit, palitan na rin yan.
Layo.
Ito, pwede pa to.
Palitan mo yan.
<laughs> Yung lining niya, okay pa.
Di pa. Di pa.
Pero hindi natatagal yan. No, hindi natatagal din yan, no?
Lining.
Ha?
Makapal pa.
Makapal pa. Ngabutin pa ng mga sampung taon.
<laughs> Iba lang, mga limang buwan.
<laughs> Limang buwan.
Tagal-tagal pa rin.
Kala ko mga sampung taon pa mga abutin. Pag ganyan, ang, pag ganito ang ano, magkano yung ganyan?
Kaya ako magka. Siguro mga four hundred yata yung labor, pero kasama na labor mo.
Ha?
Kasama na yung labor.
Magkano?
Mga four hundred na mga siguro.
Ah, nasa four hundred.